Hello mga kabilmanians! Namali po ako ng luto ng adobong manok at baboy. Ang nangyari po sa adobo kong baboy, eh, nalasag po yung manok. Yung baboy po eh, matigas pa. Naku po, napalpak po yung pagkaluto ko ng adobo. Pinagsabay ko ho kasi. Kaya tingnan ninyo nangyari, oh. Yung manok, durog na. Yung baboy, matigas pa. Oh. Mali pala po. Dapat po pala eh, uunahin ang baboy. Pinaghalo ko po kasi yung manok at baboy, oh. Ayan po. Anong nangyari po, yung manok, na-overcook na. Yung baboy, matigas pa. Ayan po, oh. Yung baboy, matigas pa. Ayan po, oh. Yung baboy, matigas pa po yung baboy ko. Hmm? Hindi po malambot pa. Samantalang yung manok ko, eh, malambot na malambot na. Ayan. Ayan po. Ito na po yung pansit na niluto ko. Nahalo ko na po. Paluto na. Dagdagan po natin ng sibuyas na mura. Ayan po. Para masarap, malasa. Sana magustuhan ng apo kong si Anika tong ginawa kong pansit. Para sa kanya to. Po. Haluin po natin. Ang pansit ni Anika na ginawa ni Lola Vilma. Ayan po. Luto na po siya. Konting ano na lang po. Yung ating pong adobo, maluluto na rin po. Ayan. Ayan po siya. Tuyo na pala. Na adobong tuyo na. Malambot na po.